Hello guys, and magandang araw po sa ating lahat at syempre magandang araw sa video to, magandang araw po sa inyo. Magandang araw sa lahat na manonood ng video natin, magandang araw po. Ayan. Sa video natin yan guys, kasi nilinisan natin yung bin cage ng hamster natin, tapos tinanggal natin yung mga dumi. Ayan. Pag-uusapan natin, ano nga ba yung rich in protein or malakas yung protein na pwede ipakain natin sa mga hamster natin na available lang sa bahay natin. Yung hindi na natin kailangan pumunta pa sa malayo or sa mga pet shop para lang mabili yung pwedeng ipakain sa female hamster natin, especially pag nag-deliver na siya ng mga pups. Kasi may nagtatanong, syempre matagal na rin tong tanong sa akin. Actually nang nasa Pinas pa kami, madalas to itanong, ano daw ba yung pinapakain namin na rich in protein pag nag-aalaga kami ng hamster or pag nanganak na yung female hamster namin. Ano ba yung rich in protein na pwede namin ibigay sa kanya? So ang ginagawa kasi namin yan guys, pag bagong panganak yung female hamster natin, syempre kailangan hindi siya magkukulang sa protina or other vitamins kasi minsan, lalo na pag kulang sa protina yung hamster natin, bagong panganak, may tendency talaga na kakainin niya yung mga pups niya. Kaya kung mapapansin nyo minsan, yung bagong panganak niyo na hamster, ilang days lang or minsan 2 days, 3 days, papansin nyo, unti-unting nababawasan yung mga pups niya. Tapos hindi nyo alam kasi hindi nyo nga makita sa kulungan kung nasaan, hindi nyo alam kung saan na napunta, which is kinain na po yun. Kasi pag nagde-deliver po yung hamster natin guys, pag kada labas ng pup niya is kinakain niya po yung placenta, yung inunan na tinatawag. Ayun po yun. Para ano rin yun eh, kasi more protein din yun pag kinain niya yung placenta na yun. So nagbibigay lakas din sa kanya yun, kaya kinakain niya. Ang ginagawa naman ngayon, kung yung ipapakain natin sa kanya ay normal pellets lang, yung binibili lang natin, which is pwedeng magkulang ng protein yun. Pwedeng kulangin yung hamster natin. Kaya ang ginagawa namin yan guys, pag ganyan, nagbibigay kami ng alternative na pagkain sa kanya. Pero, syempre, pag nag-aalaga ka, tapos hindi mo kaya bumili ng mga mamahaling pagkain para sa hamster, yung available na lang.
Ang madalas namin binibigay pag bagong panganak yung hamster namin is boiled egg. Yun po. Hard-boiled egg yung binibigay namin sa kanya. Yung isang buong itlog, hindi naman yun agad na ibibigay mo lahat. Ibig sabihin, maglalaga ka ng itlog, ibibigay mo lahat sa kanya. Hindi po. Unti-untiin mo lang. Pwede mong hatiin yun sa 6 or sa 4. Tapos ilagay mo sa pakainan niya at ayun yung ipapakain mo sa kanya. Rich in protein kasi yun, yung itlog guys, di ba? Ginagamit din yun ng mga nag-gym para pangpalaki ng mga muscle nila habang nag-gym kasi nga rich in protein na siya. Tapos guys, meron pa yung mealworms. Ito naman, yung mga worms na ano ito eh, parang galing to sa black soldier fly yata, yung mealworms na to. Hindi ko lang sure kung saan siya galing, pero mealworms, mabibili niyo yan online or sa mga pet shop, meron yan. Rich in protein din po yan. So napakaganda niyan para sa hamster, lalo na sa mga bagong panganak. And syempre, pag bagong panganak, nagbibigay din kami ng dextrose powder dyan sa hamster natin. Kasi nga, naglabas siya ng maraming blood, so sigurado na kukulangin siya ng parang electrolytes, ganun. Kaya dextrose powder, more on sugar lang naman yun guys. Pag sinabing dextrose powder, parang ano lang siya, more on sugar lang siya. And kasi yung sugar kasi nakakatulong din yun sa pagpapalakas ng hamster natin. Ayan. So ayun po. Ayun lang po yung binibigay namin. Kaya sa mga nagtatanong kung ano yung kadalasang ibinibigay namin pag bagong panganak yung hamster namin para hindi magkulang sa protein is boiled egg po. Pwedeng pwede po yun. Tsaka napaka ano nun kasi pupunta ka lang sa tindahan sa kapitbahay nyo or kung may tindahan sa kapitbahay nyo, bili ka lang itlog, isa, pwede na. Pakuluan mo lang, ilaga mo, or kung may natitira kayong itlog dyan sa rep nyo, sa bahay nyo, yun. Kaysa bibili kayo ng mga mamahalin, di ba? So, hard-boiled egg na lang. Safe pa yun guys, tsaka walang chemical. Kasi all natural yun. Tapos, yung mealworms, pwede rin yun ha. Ulitin ko, mealworms. Tapos huwag nyo rin kalimutan syempre magbigay ng dextrose powder, yung ihalo nyo sa inumin ng hamster natin. Napaka-importante din nun. So yun guys, sana sa mga nagtatanong dyan, nasagot ko yung katanungan nyo. Tapos, kung may tanong pa kayo, comment lang kayo para mapag-usapan natin yan. Tapos makakapagbigay din tayo ng mga advice sa pag-aalaga ng hamster. Actually guys, yung mga binibigay kong advice sa inyo is based lang din to sa mga nai-experience namin sa pag-aalaga. Kasi kung di nyo natatanong, matagal na kami nag-aalaga nito sa Pilipinas pa. Tapos nagbebenta rin kami dati nito, nagbre-breed. Kaya medyo experience na rin kami sa pag-aalaga.
So, ang itinuturo ko sa inyo, ang binibigay ko sa inyo, yung mga na-experience lang namin, na alam namin na epektibo sa pag-aalaga ng hamster at sa pagkikip ng hamster. So yun guys, maraming maraming salamat. At kung di pa kayo nakasubscribe, syempre huwag nyo kalimutang mag-subscribe para na rin malaking tulong na po yan para sa amin, mga content creator. Yan, mag-like kayo, comment, subscribe, tapos pa-share na rin po ng video. Yun po, maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli. Yan.